Si Lalamove lang kumikita rito eh. Sa amin napakababa. Si Lalamove lang kumita rito eh. Bad trip. Bad trip. Ayoko na sa Lalamove! Kaya yung Lalamove, kung di dahil sa amin, wala ka. Alright mga katrops, hindi muna tayo babiyahe ngayon, ano? Uh, pahinga muna natin dahil meron tayong importanteng pupuntahan ngayon. Isang on-the-spot activation ng Move It. Kasi ayoko na sa Lalamove! Nagalit eh, no? Ayoko na sa Lalamove. Ayan. <laughs> Hindi naman, uh, syempre, uh, inimbitahan tayo ng ating uh, isang kaibigan na taga Move It. Meron silang event na gagawin na tinatawag nilang on-the-spot activation mga katrops. At susubukan natin yung uh, apps nila. Kaya syempre, uh, ito try na natin kasi masyado nang uh, mababa ngayon si Lalamove mga katrops. Ngayon, pupunta tayo para subukan or makapasa. <laughs> Ayan. Titignan natin kung ano yung mga process nila para maging isang Move It rider mga katrops, no? Ita-try ko lang kasi uh, syempre uh, mas okay na rin, diskarte na rin na uh, mas marami kang apps na magamit in case na uh, mahina dito sa isa, di ba? Pero may nagsasabi dyan na di, mahina na si Lalamove, hindi na kumikita dyan. Kumikita pa rin naman mga katrops. Kaya lang sa ngayon, siguro uh, magta-try muna ako ng iba dahil nga sa baba ng fare ni Lalamove. Unlike nung dating uh, Lalamove, yung mga kitaan sa Lalamove is okay. Ngayon, uh, yun nga, maraming nagrereklamo ngayon. At uh, nakita nyo, uh, one star na lang siya sa Google App. Ayan, yung ratings niya. So, marami na rin ng mga riders na kine-question bakit ganun kababa ang uh, fare ni Lalamove, parang hindi na makatarungan mga katrops. Pero ngayon, saka na lang siguro ako babalik mga katrops. <laughs> Balik loob sa Lalamove. Kapag riders na yung uh, inuuna niya, hindi yung mga customer, no? So, kapag yung uh, kapakanan na ng riders yung inuuna niya, hindi lang yung kumita lang siya, ganyan. Siyempre, 'di ba, sa mahal ng gas ngayon, ayan mga katrops, parang hindi na makatarungan yung rate ni Lalamove mga katrops. So, sa mga gustong uh, maging rider ni Move It, so same lang, no? Yung spot activation dito, sabi nung uh, nag-invite sa akin na si Donuts T V, ayan, makikita nyo, follow nyo siya mga katrops. Same lang daw ng process sa head office. So, ito is para dun sa mga uh, hindi na makapunta, uh, mahaba yung pila dun sa head office. Ito yung ano nila, uh, spot activation kung saan sila na ang lalapit sa inyo mga katrops sa lugar nyo. So, naimbitahan lang tayo para makumpleto natin yung target nila na uh, riders. And same lang din yung mga gears and top up na ibibigay dito at same lang ng process mga katrops. So tara, samahan nyo ako sa aking journey bilang isang Move It riders mga katrops. Ayan, medyo malapit na rin kami. Ayan, hinahanap na lang namin yung location mga katrops. Eto, andito na tayo mga katrops. Ayan, may iilan riders na rin na uh, nandito mga katrops. Sir Ryan, ayan, uh, kay boss ninyo, press ninyo. <laughs> Mga katrops, nandito na tayo sa location ng uh, activation ng Move It, no? Yung on the spot activation ng Move It. So, una, pupunta ka rito at bibigay mo yung license mo and then bibigyan ka ng application form. So, pipil up mo to mga katrops para makapunta ka ron mga katrops sa admin nila para asikasuhin na or i-process yung papel na hawak mo mga katrops. Ayan. At ito yung obstacle course na sinet up nila ngayong araw. Tingin ko naman makakaya, makakaya <laughs> natin to mga katrops. Ayan. Uh, bahala na si Batman mga katrops. Sana matapos ako dito agad.
Hintay ko, hintay pa natin si Shopee. Hintay ko pa ata si Shopee.
So, check muna nila uh, yung uh, motor natin kung qualified dun sa uh, kinakailangan para maging Move It rider ka mga katrops. Ayan, check lang nila mga ilaw, brakes, uh, yung preno, brake lights, at saka kung stock pa lahat yung mga ilaw natin mga katrops. Alright, ako na mga katrops. <laughs> Skills na tayo. Ayan, dire-diretso lang. Alright. Ayan na tayo. Alright, ayan na. So, dito na tayo sa cone na sigsag mga katrops. Okay. Mga katrops, tapos na tayo sa skills, ayan. So medyo nagalangan tayo dun dahil declutch tayo mga katrops. And then pagkatapos nito, yan, i-activate tayo nila madam, ang admin ng Move It mga katrops. Okay, maya maya uh, activated na tayo. Nag-aantay lang tayo ng go signal to activate the Apps mga katrops. Alright. Ayan, na-activate na yung ating account mga katrops at ito. Meron na tayong jersey, makakabiyahe na tayo mga <laughs> katrops. Ayan, napikit na naman tayo. Okay. Mga katrops, nakapasa tayo dito sa Move It. Ayan. So maraming salamat Move It and maraming salamat uh, sa nag-asikaso sa amin. Okay, let's go! Isa na nga tayong legit na Move It rider. Ayan. Uh, ganun lang kadali mga katrops, no, sa mga gustong uh, maging isang Move It uh, rider. Yan, isang M C Taxi uh, rider. Uh, madali lang. Magda-download ka lang ng apps nila and then mag-fill up ka lang ng form and uh, mag-fill up ka ng registration form mga katrops and papa-sked ka. Nagkataon lang mga katrops na in-invite tayo ng ating isang kaibigan na uh, magpa-activate. Meron silang spot activation. Ibig sabihin ng mga katrops is hindi ka napupunta sa kanilang head office mga katrops. Ayan. So napadali pa kaya binigyan ko kaagad ng oras para makapunta sa activation na yan at makapunta dun sa event nila para ma-activate ko yung account ko bilang isang M C rider mga katrops. Ganun lang kadali mga katrops, no, sa mga gustong mag-apply. Just download the apps of Move It and mag-register lang kayo doon mga katrops. So ngayon, yun muna yung gagamitin natin mga katrops na katuwang natin sa hanap buhay. Ayun nga, magpapaalam muna tayo saglit mga katrops dahil nga sa baba ng fare ngayon, Lalamove, kailangan talaga nating dumiskarte mga katrops. Siguro saka na lang tayo ulit magbalik loob sa kanya kapag okay na yung sistema niya. Kasi ngayon medyo talo, medyo kawawa yung riders. Maraming mga otbora. <laughs> Sa ngayon, dito muna tayo mga katrops. Ito muna yung pagkakaabalahan natin. Ito ang gagamitin natin sa ating hanap buhay mga katrops. Okay, maraming salamat sa pagsama. Hanggang sa muli, ito si Katrops Moto at nagsasabing napakaikli lang ng buhay. Kaya eh, enjoy na lang natin yan. Keep safe, ride safe, and peace out, Katrops.